Hello! Hi! Hi, hi, hi. How are you, my dear? Sinong gagawa natin ng Love Collective Reading for today? Let me see. Sino ito? Si Libra. Okay? So, hello, my dear Libra. How are you? Sana ay nasa mabuti kang kalagayan or nasa mabuti kang sitwasyon or kalagayan sa mga oras na ito. Okay. So, let's start your reading. Kunin ko muna yung energy mo. Once again, ang gagawin natin today is Love Collective Reading. So, tingnan natin. Let me receive your energy. Allow me to receive your energy, my dear Libra. Tingnan natin. Love Collective Reading. Tingnan natin what is going on with you. Kuha muna tayo ng base card. Okay. Ang nag-flip is the Eight of Cups. Okay? Kung titingnan mo, my dear, ang ating Eight of Cups, image na sinusunog ang isang litrato. Okay? So, ayan siya. So, tingnan natin. Bakit? You're burning the picture. Tingnan natin. Ang hirap kasing mag-conclude ng energy pag isang card lang. Although, yes, marami nang sinasabi tong card na to, pero kailangan ko pa rin yung kanyang partner. Okay, tingnan natin. Libra. Okay, meron na. And this is the Justice card. Okay. Naka-reverse siya, pero hindi ako nagbabasa ng reverse. Okay. So, my dear, may something sa usapin ng, hindi maganda to. This is not good sa loob ng relationship. Kasi, ang justice kasi is more on parang, actually, parang hindi ka makapag-decide yun na nakukuha ko dito. Okay, para kang si Justice, you are the judge, okay? You can see na parang may something na nangyayari sa loob ng relationship kasi nababurn yung picture ninyong dalawa, so hindi siya maganda. May something na nangyayari, hindi pa masyado maliwanag dito sa akin kung ano nangyayari, pero I can feel, my dear, na parang you cannot decide. Hindi ka makapag-decide. Kung titingnan natin, parang gusto mong i-end yung relationship. Yun na nakukuha ko. You want to end the relationship, you want to end the connection between you at saka kung sino man ito. Pero, okay, nandun lang tayo, my dear. Okay, nandun pa lang tayo. You cannot decide. Hindi ka makapag-decide kung anong gagawin mo dito sa connection na ito.
Okay? Ikaw to, binaburn mo yung picture. Sinusunog mo yung picture. Okay? Pag lumalabas din ang justice, there's something na parang hindi balance na nangyayari sa relationship nyo. Parang merong hindi tama na nangyayari sa loob ng relationship nyo. And I'm just concluding, my dear Libra, na baka yun yung dahilan kung bakit you decided to burn yung picture or you to burn the relationship or i-cut yung relationship. Okay, kaya gusto mo i-cut yung relationship. Okay? So, let's go na tayo sa mga supporting na cards, my dear. Makukuha ko pa yan if makuha ko yung mga supporting na cards. Okay? So, let's start. If ang karelasyon mo is Libra to Gemini, Libra to Libra to Libra, Libra to Gemini, Libra to Libra, Libra to Aquarius, posible, my dear, ito yung connection ninyo. Okay. So, umpisahan muna natin, my dear, doon. Tingnan natin. Dito pala muna. Base card muna tayo. Base card. Okay, meron ng dalawang card. Okay, sige, babasahin natin yan. So, sabi, dalawang page. Okay, posibleng both of you are still young. Okay, kasi dalawang page to. Page of Wands and the Page of Sword. Okay, posibleng fresh na energy. Okay, fresh na connection. Kasi this is, ano, parehas tong energy ng bata. Young na energy. Okay, tingnan natin. The Two of Swords. Okay, so marami pang denial na nangyayari sa inyong dalawa, my dear. Okay? Marami pang denial na nangyayari sa inyong dalawa. Kung makikita mo dito, my dear, yung isa parang parelax-relax lang si Page of Wands, naninigarilyo, nakaupo, and yung isa naman is parang matutusok yung kanyang kamay sa rose. Okay, so dito, my dear, impulsive na decision ang nakukuha ko dito. Okay, impulsive na decision. Pero ito kasi, my dear, is energy ng partner mo. Hindi mo to energy. So, yun ang nakukuha ko dito. Posibleng kaya gusto mong i-cut yung relationship, okay? Kasi posibleng itong tinutukoy mo dito, my dear, which is, nandito pa lang tayo, my dear, sa kapwa mo air sign, ha? Like, Libra to Gemini, Libra to Libra, and Libra to Aquarius, okay? So, ang nakukuha ko dito is posibleng, kaya mo siguro ginagawa to, kaya siguro parang gusto mo i-cut yung connection, is because immature yung kanyang energy, okay? Immature. Denial, sinungaling, okay? Parang nagbubulag-bulagan or nagbibingi-bingihan, yun ang nakukuha. Yung mga reason dito, my dear, nagbubunga-bungaan, nagbubulag-bulagan, my dear, okay? Nagbubulag-bulagan or nagbibingi-bingihan, energy ng Two of Swords over here. Ayaw umamin, okay? Yun ang nakukuha ko. Very childish na energy, okay? Baka meron din mga, baka ayaw mo siyang naninigarilyo over here, ganyan, or baka meron siyang mga words na parang hindi niya pinag-iisipan, talagang sinasabi na lang niya, unfiltered na mga words, and Although sabihin natin na, sige, consider natin, my dear Libra, na baka hindi naman niya sinasadya yung mga sinasabi niya. Pero sana maging sensitive siya, my dear, na nasasaktan ka sa mga sinasabi niya or sa mga ginagawa niya. Pero, I think hindi mo kasi nakikitaan na mag-change to anytime soon. So, baka yun napapagod ka sa kanya, my dear, okay? Dito din sa area na to, baka may mga legal matter na nangyayari sa inyong dalawa. Posible din, my dear, dahil sa energy ng justice, okay? Baka kayo'y kasal and then gusto ninyo maghiwalay or legally separated na, yun ang nakukuha ko over here. Pero ang nag-i-insist kasi dito, my dear, na parang gusto mo na makipaghiwalay is ikaw. Ikaw kasi, my dear, ang gusto na makipaghiwalay sa energy ng Eight of Cups. Okay? Parang nalulus na yung hope mo dito, my dear Libra, na hindi na to mag-work, hindi na to magiging okay. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Okay. So, tingnan natin. Yun, my dear, ang problema ng kapwa mo, Sword. Like, Gemini, Libra, and Aquarius. Like, parang immature. Sabihin natin, napaka-immature. Hindi pa talaga siya as in like, fit na pumasok sa loob ng relationship. Posible na i-stress ka sa kanya. Yun ang nakukuha ko. Okay, na-stress ka sa kanya. Okay, so let's move sa next na energy. Ang next na energy is water sign. So, kung ang karelasyon mo, my dear, is energy ng water sign like Cancer, Scorpio, and Pisces. Malamang, my dear, ito yung connection ninyo. Move on na tayo kay Sword. Ang dami. Bakit ang daming card today? Okay, basahin natin. We have here the Five of Pentacles. Okay. The Eight of Pentacles and the Three of Wands. Okay. So, problema sa usapin ng financial, my dear. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Sa energy ng water sign, life problem na may kinalaman sa usapin ng financial. Okay. Nakukuha ko dito, my dear, na parang gustong mag-travel nitong tao na to. Okay, parang gusto niyang, in fairness naman sa kanya, in all fairness naman sa kanya, my dear, meron siyang Eight of Pentacles, which is energy ng work, okay? Pero parang hindi nagkakasya, my dear, yung usapin ng financial sa inyong dalawa. Like, nagkakaroon kayo ng problema na may kinalaman sa usapin ng financial. Okay, sinusubukan naman niya yung kanyang abot. Sa abot na makakaya niya, sinusubukan naman niya na mag-work. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Sa energy ng Three of Wands, posible nasa ibang bansa to, okay? Or baka gusto niya mag-ibang bansa kasi yan ang energy, my dear, ng Three of Wands. Energy na moving forward, okay? So, dagdagan natin. Mahirap na mag-conclude tayo kung ano nangyayari dito. Pero ang pinaka-overall na energy dito sa water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces, is parang nagkakaroon kayo ng problema na may kinalaman sa usapin ng financial. Okay, the Six of Cups. Okay. Nakukuha ko dito, my dear, yung frustration ni Six of Cups. Okay? Malayong malayo siya, my dear, sa energy ng sword kanina, okay, na immature. Ibang nilalabas dito, my dear, ng ating sword, ay, ng ating cups, okay? Ito, my dear, gusto niyang matupad yung mga bagay na Yung mga pangako niya sa'yo, yun na nakukuha ko, my dear. Okay, mga promises from the past. O kunyari, nangako siya sa'yo na gusto niyang mabigyan ka ng magandang buhay or bahay or kung ano man yung gusto niya ipangako sa'yo, my dear, ayan. Nandoon naman siya, my dear, pero parang ang nakukuha ko na problema nitong person na to is parang mailap sa kanya, my dear, yung pagkakataon. Kahit anong effort niya, maski anong trabaho niya, my dear, parang hindi pa rin talaga nagkakasya yung usapin ng pinansyal. Yun ang nakukuha ko dito. Posibleng gusto niya mag-abroad or baka nasa abroad tong tao na to, my dear. Pero ang nirereklamo niya dito na nakukuha ko, my dear, is more on parang ang saklap nung kanyang kapalaran when it comes sa usapin ng pinansyal. Parang maski anong gawin niyang effort or maski anong gawin niya, my dear, parang hindi siya nagwo-work. Okay, so dito sa connection ninyong dalawa ng water sign, nakukuha ko, my dear, na baka nami-misinterpret mo, my dear, si water sign. Okay, baka lang naman. Kasi malayo yung energy niya kay Sword kanina. Sobrang layo yung energy niya kay Sword. Ito, my dear, lahat naman ginagawa niya, sa abot na makakaya niya para makapag-provide, maibigay niya. So, nakukuha ko dito, baka nami-misinterpret mo siya, my dear, or baka meron ka pa na, ay, baka ikaw yung nag-abroad. My dear, baka ikaw yung nag-abroad. Pwede, my dear, ha? Basta may energy ng abroad dito, my dear. At ang reason nung pag-abroad na yon, hindi maliwanag eh. Teka lang ha. Alam mo bakit nasabi ko, my dear, na baka ikaw yung nag-abroad? Nang dahil sa kulay ng buhok na to. Kasi yung kulay ng buhok dito ng babae, dito sa pinaka-first row, at saka yung kulay ng babae na tumatalikod dito, my dear, is iisa. So, himay-himayin natin to, my dear, ha? Himayin natin. Okay, doon lang muna tayo mag-focus sa kanya. Okay, so sa kanya, my dear, ang sinisigaw niya or ang in-express niya dito sa card na to is parang lahat naman ginagawa niya. Lahat ginagawa niya para makapag-provide, pero parang, alam mo yun, parang ang ilap lang talaga, my dear, ng pagkakataon para sa kanya. Okay, parang gusto niya nga mag-abroad, parang gusto niya subukan yung kanyang kapalaran sa ibang lugar, yun ang nakukuha ko dito. Or baka nagawa niya na to, pero maski sabihin natin na nandoon na siya sa ibang bansa, or sabihin natin nakapag-abroad na siya, is parang mailap pa rin yung tadhana niya o yung kapalaran niya, yun ang nakukuha ko dito, my dear, yun ang nakukuha ko. So, ano siya ha, my dear ha, based on situation to. So, kinakalkal ko, my dear, based on situation. Kasi, nakikita ko talaga, my dear, yung kagustuhan niya, my dear, na magawa lahat ng pangako niya sa'yo. Ngayon, pwede naman din ang nangyari dito, my dear, is ikaw ang umalis. Pwede naman din ma-reverse natin yung energy, ikaw yung umalis. And siguro, kaya ka siguro naiinis sa kanya is yun nga, dahil nga, my dear, yung guhit ng palad niya, sabihin na lang natin, parang hindi siya maswerte sa usapin ng pera. Parang ang bigat, my dear, ng pasok ng pera sa kanya, my dear. Tapos ikaw lang, my dear, yung gumagawa ng gumagawa ng paraan, or baka ikaw lang gumagawa ng diskarte, ganun. Kaya parang gusto mo siyang hiwalayan. And for some of you, baka iniisip mo, my dear, na si water sign like Cancer, Scorpio, and Pisces is puro na lang pangako. No? Ang sinasabi niya kasi dito, my dear Libra, is Parang ang pait or parang ang saklap ng kapalaran niya lalo na sa usapin ng pinansyal. Yun ang nakukuha ko dito. So, hindi naman kita masisisi, my dear, kasi nowadays parang kailangan naman natin talaga ng pera. Talagang pera, my dear, nagpapatakbo sa mundo. So, kung talagang yun ang nagiging issue between the two of you, so siguro pag-usapan na lang siguro ninyo, ganyan, or pagtulungan na lang talaga ninyo. And kung hindi na talaga nagwo-work, okay, or kung ano may nangyayari sa inyong dalawa, hindi ko talaga masyadong maliwanag dito, my dear. Basta ang nakukuha ko lang, my dear, kay water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces, sinasabi nga dito, my dear, na parang lahat naman ginagawa niya, my dear, para magampanan yung kanyang tungkulin, yung kanyang responsibilidad sa'yo, or kung sa pamilya, yun ang nakukuha ko dito, my dear. Pero, yun nga, parang naging maalat lang talaga yung kapalaran niya. Yun ang nakukuha ko, my dear. Okay. So, move on na tayo, my dear, kay water sign. I hope na naintindihan mo yung energy ng water sign. Malayong-malayo kasi siya kanina kay Sword. Okay. Si Sword kasi talagang parang immature yung kanyang energy. So, sobrang immature lang talaga. Okay, so let's go tayo, my dear, sa next row natin. Earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. So, kung ang tinutukoy, my dear, is Libra to Taurus, Libra to Virgo, Libra to Capricorn. Malamang, my dear, ito yung connection ninyo or ito yung situation ninyo. So, tingnan natin, my dear. Kuha tayo ng base card. Okay, may nahulog na. We have here the Ten of Pentacles, my dear. Okay, Ten of Pentacles, napakaganda nitong card na to. This is more on family. Ayan, nagkakasayahan sila dyan. So, tingnan natin. Family card kasi yan eh. Once again, nasa ano na tayo ha? Pentacles na tayo, Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay? So, kung ang partner mo is Taurus, Virgo, and Capricorn, ito yung kanyang energy. Tingnan natin. Kuha tayo ng clarification card para sa ating Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay, ayun, meron na. Ano kaya ito? Okay, the Seven of Pentacles. Okay. So, my dear, marami naman siyang gustong mangyari sa loob ng relationship. Napakaganda nitong card na to. Very, very powerful. Okay. Kaso, baka meron din siyang pressure sa loob ng pamilya, okay? Baka yung family niya, okay? Baka yung kanyang, makikita mo kasi dito may mga matatanda, may bata, mga ganyan. Baka yung side ng family niya, my dear, baka meron, masyadong mataas yung tingin sa kanya or masyadong yung pressure na nangyayari sa kanya as of this moment, my dear. Pero kinakaya naman niya. I can feel na parang kinakaya naman niya dito, my dear. There's a tendency, my dear, na baka itong person na ito is baka mama's boy, ganon, or daddy's boy, or daddy's girl, mama's girl, yung mga ganon na nakukuha ko dito. Kasi parang hindi niya maiwanan yung kanyang family. Okay, yun nakukuha ko dito.
And there's a tendency, my dear, na kung ano din yung sinasabi ng pamilya niya or kung ano din yung opinion ng pamilya niya, mahalaga sa kanya yon. Okay, napakahalaga sa kanya yon. So, kung yung pamilya is nakikisawsaw sa relationship nyo, may mga sinasabi tungkol sa relationship nyo, definitely, parang makakagulo sa kanya yon. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Pero parang, ang nakukuha ko dito, my dear, hindi mo masosolo talaga yung buong energy ni Taurus, Virgo, and Capricorn kasi number one na priority niya siguro talaga is family. Yung kanyang family talaga, like yung kanyang sister, yung kanyang brother, yung kanyang mother, yung kanyang father, yun ang nakukuha ko dito, my dear. Parang ganon. And at the same time, nararamdaman ko dito na parang may pressure talaga. Parang meron siyang gustong patunayan sa pamilya niya. Yun ang nakukuha ko dito. So, hindi ko masyadong magets kung bakit parang gusto mo siyang hiwalayan, okay, over here. Kasi parang gusto mo siyang hiwalayan. Siguro, dahil mas lamang siguro yung love niya sa family niya, ganon. At konti lang yung love na napupunta sa'yo, ganon ang nakukuha ko. Posible lang, my dear, ha, nagko-conclude lang ako dito. Tanging ikaw lang naman talaga makakasagot talaga nito kung bakit parang gusto mo siyang hiwalayan. Kasi ito si Justice dito, my dear, hindi pa naman talaga siya 100% na nakakapag-decide. Ang nag-ano ko dito, my dear, na parang you wanted to separate kung sino man sa kanila, my dear, kasi sinusunog mo, my dear, yung ano, yung picture. Yun ang nakukuha ko. And that is a bad sign na parang hindi na mag-work tong relationship na to, hindi na to okay, ganyan. Siguro, my dear, dito kay ano, sa kapwa mo air sign, like Gemini, Libra, and Aquarius, hindi na talaga to mag-work kasi parang napaka-immature pa nitong tao na to. Kahit na sabihin natin siguro na nasa tamang edad na siya, napaka-immature pa rin talaga na nilalabas niya na energy. Pero dito, I think kinakaya naman niya, my dear, kinakaya naman niya. Baka may unang pamilya din to, my dear. Posible kasi this card is energy, my dear, ng family. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Baka may unang pamilya din to, may una din siyang asawa, or baka pressure siya, my dear, sa energy ng kanyang pamilya. Posibleng energy ng mama's boy or papa's boy or daddy's girl, mama's girl, ganon. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Okay, may pressure, my dear. Definitely may nangyayaring pressure sa kanya, my dear, related sa energy ng pamilya. Okay, so yun yung energy, my dear, ng ating Pentacles. Okay, Taurus, Virgo, and Capricorn. Mahirap to, my dear, sa relationship. I do believe, my dear, na dapat hindi na talaga nakikisali, my dear, sa loob ng relationship ang mga in-laws o yung mga side, yung mga ganon. So, yun na nakukuha ko. And nabanggit ko kanina, my dear, di ba, na masyadong mahalaga sa kanya yung opinion ng kanyang mga pamilya, ng kanyang family, okay, ng mga people around him or around her. So, posible, my dear, talaga na makapag-cause talaga ng matinding distraction sa kanya ito, my dear. Baka yun ang isa sa mga kinaiinis mo sa kanya. Pero pagdating dito, my dear, sa energy ng Taurus, Virgo, and Capricorn, hindi ko masyadong maintindihan kung bakit you wanted to separate yung connection ninyong dalawa. Kasi ikaw talaga ang may gusto dito.
Di ba nabanggit ko kanina, my dear, yung energy ng pagiging balance, parang merong hindi balance, di ba? Sabi ko kanina, dito sa area mo. So, baka yun nga, my dear, baka yung time niya, attention niya, hindi balance, hindi niya nababalance, mas lamang pa rin talaga dun sa family niya or dun sa first family niya, or parang ganon. Okay. So, dito na tayo, my dear, sa pinaka-last na row. Itong last row na to, my dear, is energy ng fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. So, kung ang connection, my dear, is Libra to Aries, Libra to Leo, Libra to Sagittarius, malamang, my dear, ito yung kanyang energy. Teka, base card muna. Lagi kong nakakalimutan yung base card. Okay, my dear, we have here the Hangman. Okay. Hangman, Hangman. Relax, parang nagre-relax dyan si Hangman. Tingnan natin, ha. Clarify natin. Actually, nakalagay Hangwoman, hindi Hangman eh. Hangwoman ang nakalagay. Ayan, oh. Hangwoman ang nakalagay, hindi Hangman. <laughs> Okay, binago na nila. Okay. We have here the Ace of Wands. Okay. So, nakukuha ko dito, my dear, na parang meron siyang mga bagay na gusto niyang gawin. Okay. I can feel also yung energy ng pagiging secretive dito, my dear, sa card na ito. Okay. So, baka meron siyang mga bagay na gusto niyang gawin na hindi niya sinasabi sa'yo. Okay, naglilihim definitely ang ating mga fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Ayan, parang may tinatago siya. Yun ang nakukuha ko. Siguro yun ang kinainis mo sa kanya kasi parang meron siyang tinatago, hindi siya nagsasabi, meron siyang mga gustong gawin over here na parang hindi niya sinishare sa'yo. Okay. I can feel also na parang very relaxed lang din siya, my dear, sa mga situation na parang ikaw ay very, very stressed. Okay. So, parang hindi mo siya nakikitaan, my dear, talaga ng pagiging concern, okay, about dun sa scenario or dun sa pangyayari na dapat talaga eh, maging concerned siya or maging attentive siya. Okay, yun ang nakukuha ko dito. So, hindi din maganda to, my dear, sa loob ng relationship because ang pagiging secret or pagiging secretive ng isang tao or ng kapartner mo, my dear, sa loob ng relationship is nagde-develop yan ng trust issue over time. So, yun ang nakukuha ko over here. So, yun yung kanyang energy over here. Meron siyang mga bagay na gusto niyang gawin, na ayaw niya sabihin sa'yo, gusto niya siya lang. Very relaxed din siya, my dear, sa mga oras na parang, yung parang very struggle ka na, as in talaga may, kunyari may nangyayari sa'yo na something na hindi maganda siya, parang relax lang siya, parang hindi siya apektado, gano'n. I think parang hindi din siya sensitive sa emosyon na nangyayari sa'yo, my dear Libra, just in case you are hurt, or meron nangyayari sa'yo na hindi maganda, parang wala lang sa kanya, hindi mo siya nakikitaan ng pagiging concern or pagiging affectionate, my dear, dun sa situation na yon. Okay, so hindi maganda ito. Okay.
So, isa-isahin natin, my dear, paglilihim, hindi pagiging affectionist, okay, dito, hindi pagiging, basta, kababanggit ko lang. Dito, my dear, hindi balance na attention sa energy ng Taurus, Virgo, and Capricorn. May mga family na issue, pressure sa kanya, yun ang nakukuha ko over here. Baka hindi balance na attention, hindi balance na pagtrato, okay, mayroon siyang kinikilingan, baka may mga ganun, my dear. Dito, my dear, pressure sa mga water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces, okay, kasi parang hindi nila kaya yung situation, okay, nape-pressure sila, na-stress sila, my dear, yun ang nakukuha ko dito. Posible nape-pressure or na-stress sa'yo. Sa energy, my dear, ng Sword, Gemini, Libra, and Aquarius, pagiging immature, okay, ayaw magbago, ayaw tanggapin, ayaw mag-grow, yun ang nakukuha ko dyan, my dear. So, definitely, baka yun yung mga reason kung bakit gusto mong makipaghiwalay or kung baka nga ano nangyari na to eh, baka nga naghiwalay na kayo, my dear, yun ang nakukuha ko over here. Kasi ito talaga ang nagdala dyan, yung Eight of Cups, okay? So, yan ang nagdala dyan, yung sinusunog mo yung kanyang picture o yung picture ninyong dalawa, okay? So, posibleng naghiwalay naman na kayo and ito yung mga reason kung bakit kayo naghiwalay. And kung sakasakali man, my dear, na in a relationship pa kayo, baka ito naman yung mga reason na posibleng mauwi yung relationship ninyo sa hiwalayan. Ito yung mga nabanggit ko, okay? So, my dear Libra, ito ang iyong Love Collective Reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ito, especially kung napadaan ka lang, don't forget na mag-subscribe. I-click mo, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron ako mga bagong post or mga bagong upload. And you are also free na mag-like. Malaking tulong po yan, my dear, sa ating channel. You can also share this video, my dear, sa iba because sharing is caring. And you are also free, my dear, na mag-comment sa comment box down below sa ating comment section sa mga opinion and suggestion mo, my dear. Okay? So, my dear, sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye! Thank you, my dear!